Hindi naman hinahamon, hindi ko naman siya hinahamon, nakakatawa nga eh. Hindi, pinapayuhan lang natin, pinagsasabihan. Ako ito, no? <laughs> Di, pinagsasabihan ko lang sila, baka gusto nila pumunta para maiklaro yung uh, nangyayari. At uh, tawa nga ako ng tawa dahil wala naman akong uh, inaaway, kundi sinasabi ko, Martes pa, no? Ipalabas natin lahat. Yun, at uh, uh, yung mga maanghang nilang <laughs> salita, hindi ko alam kung saan galing. Natatawa nga kami sa Senado kung bakit ganyan. Pero sana matigil na itong kabulastugan na ito dahil uh, parang loto din yan eh. Alam naman natin yung mga sistemang ganyan. Uh, kung ano yung pandaraya sa loto, siya rin ang panloloko at panlilinlang dito sa uh, P I na to. Iisa lang ang mananalo at hindi ang taong bayan. May personal knowledge ako kasi panay ang text sa akin. At uh, andun yung pangalan, yung mga numero nila, kilala naman natin yung iba. Maraming waray eh, maraming taga-Tacloban eh, taga doon din kami. Walang sikreto doon, maliit na lugar.